And hi guys! Welcome back to my YouTube channel guys. For today's video guys, magluluto naman tayo ng ulam guys, pang tanghalian guys. Yung ano lang guys, pako at saka kangkong. Lulutuin natin ang tanghalian. Kaya let's go guys, samahan niyo ako. Maraming salamat sa nag-subscribe, sa nood ng aking mga vlog. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Kaya samahan niyo ako guys. Let's go! Yung ingredients natin guys, pako, kangkong, ahos, at saka bombay lang guys. Ayan. Saka itong oil of toyo guys. Ayan yung ingredient natin guys for today's luto-luto. Ayan. Ayan guys, ayan. So, ano na tayo guys. Tika, sunod. Ayan. Tika muna. Sunod. Ahos. Ayan guys. Ayan. Tapos, bombay. Ayan. Simpleng gulay lang ito guys. Napako, walang halo guys. Okay? Init eh. Sunod. Your next is, ayan. Ay, dito lang pala. Asa man ni ay. So, next is pako. Ayan. Pako guys. Ayan. Simpleng luto lang ito guys ha. Hindi ito social na luto guys. Ayan. Haluin natin, mikos-mikos natin ng konti. Tapos, babalikan natin siya pag malambot na siya guys. Ayan guys.
So, ano natin siya guys. Babalikan natin siya mamaya pag malambot na. Takpan muna natin guys. Na natin siya guys. Aray ko. Takpan na natin siya guys. Ayan. Takpan natin siya tapos. Ayan. Ayan, natin guys. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. Hmm. Ayan, ang ating gulay na. Kanina guys, hindi ko na nabidyohan. Nilagay ko yung kangkong guys kasi nagmadali kasi ako guys. Eh, ayan. Ayan. Simpleng ulam natin tanghalian. Kang, ano, kangkong at saka pako. Sarap to guys. Super. Ayan. Hmm. Sarap. Takpan muna natin guys. Ang ating gulay na pako. So, ayan guys, luto na guys. Haunin na natin. Ayan. Luto na ang ating gulay. Ayan, see? Mm, sarap. So, haunin natin ating gulay. Ayan. Ayan, itong gulay. Ayan, so, sarap to guys. Ayan. Ating gulay na pako. Ayan. Ay, my goodness. Eh. So, ayan. Tapos na ang ating gulay na pako, guys. Ayan. Ayan.
So ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat sa nanonood ng aking vlog. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye. Pagluluto guys.
Ano nga yun eh?
Sa pako guys na para tanghalian namin. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming maraming salamat sa nanonood ng aking mga vlog.
Ano nga sabi yun eh?
Kahit simple lang, kahit ganito. Sana hindi kayo magsasawa magtingin ng aking mga vlog. Thank you, thank you very much po. Salamat sa pag-support. Don't forget like, comment, share, and subscribe. Sana matulungan niyo yung vlog ko. Diba guys? Wala.
Kailan ba kayo titinong mga bata kayo, ha? Kailan kayo magiging mabubuti?